Magandang araw, mga kahiwa. Samahan niyo ako sa day off routine ko. Siyempre, umpisahan natin sa pagtimpla ng kape. So, ito yung pampagana natin, pampalakas natin sa umaga bago tayo gumawa sa ating mga orders, no? Malapit lang naman yung shop natin, dito lang sa kabilang bahay. So, ayan, lalakarin na lang natin. At syempre, bubuksan natin ang pinto. Ayan, check natin kung okay ba yung shop. Ayan. So, napakakalat pa dahil nagawa tayo ng isang araw at hindi pa natin nalinis. Ayan. Tutur ko muna kayo sa aking maliit na shop, no? Lahat ng materials dyan is for gagamba lang. So, isuot natin ang ating apron na panlabanan. Ayan, at relax-relax muna at magkape bago natin simulan ng kilos, no? So, maglilinis muna tayo ng konti para kahit papano ay malinis-linis naman yung ating gagalawan, no? At syempre, after natin maglinis ng alikabok, syempre, linisin naman natin yung ating working area, yung ating, ayan, yung mat. So, lagyan natin ng alcohol yan, linisin natin para pagka naglatag tayo ng mga light colors ng wood, hindi sasama yung mga dark color na wood, yung mga alikabok, no? Hindi sasama dyan. So, after nun, i-prepare natin yung ating mga materials. Ay, hindi, I mean, yung tools na gagamitin natin. Ayan, yung pencil, yung metal ruler, yung ating heavy duty na cutter blade. So, napakatagal na yung cutter blades na yan. So, after natin ma-prepare lahat ng tools, so sukatan naman natin yung ating pitak, yung gagawin natin pitak, no, yung pinaka-spacers niya. At syempre, dadaan na naman yan sa ating mga makina at ika-cut natin into size, no? Kailangan lang natin talagang doble ingat sa paggamit ng mga makina na yan. So, hindi biro masugatan sa mga makina na yan. Talagang nag-iingat din tayo kasi kailangan natin yung ating mga kamay sa ating trabaho para makapag-perform tayo ng maayos, no? So, ayan. Na-cut na natin at nailagay na natin yung spacers. Yan. So, hanggang dyan lang muna, no? Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ba yung routine natin pagka day off natin. So, yun lang. Maraming salamat, mga kahiwa, at maraming salamat sa panonood. So, kung umabot ka sa video na to, maraming salamat sa iyo, Solid Kahiwa. So, till next video.